Umagang kay ganda na naman mga kapisonet. Ayan, so nasa biyahe na naman po tayo ngayon upang puntahan ang ating mga pwesto ng Pisonet para magbukas. At kung makikita nyo nga ay napakainit na naman ng panahon. Iyan, kasing init po ng aming nadatnan sa aming pwesto sapagkat loaded po ngayon ang ating Pisonet. Ayan, so nagbabakbakan po sila. Napakainit ng aming pagdating pero fully pack po sila ngayon. Ayan, so nagbukas na tayo ng ating mga units at ito po ang bumungad sa atin. Ayan, at may kape tayo kahit na napakainit ng panahon. Ayan din ang aking misis na talagang tutok sa pagbibilang. Alam nyo naman kung bakit, di ba? At kahit na paminsan-minsan ay medyo matumal sa ating pwesto ay natimingan din po natin itong panahon nito na madami pong naglalaro ngayon. Ayan, kasi hindi naman po lahat ng panahon at oras ay maganda po ang kitaan natin sa iba't ibang pwesto natin. Kaya kung mapapansin nyo, dito po sa kabilang pwesto namin, ito po ang aming nadatnan. Halos wala pong naglalaro, ano? Kakaunti po ang kita. Kaya pagka nais nyo pong pasukin ang negosyong ito, pag-isipan nyo pong mabuti upang hindi po kayo malugi. Ayan, at kami nga ay pauwi na, pero tirik pa rin ng araw, kaya't napakainit pa rin po ng panahon. Mag-ingat po tayong lagi na mga kapisonet. Salamat!